Ang distrito po ng Mountain Province sa pangunguna ng mga ministro at mga manggagawa.
Mula po sa lokal ng Abatan.
Mula po dito sa lokal ng Lingawan.
Sa lokal ng Bontoc.
Mula po sa lokal ng Mankayan.
Mula po sa lokal ng Marivic.
Lokal po ng Lubon.
Lokal ng Kayan GWS.
Mula po sa Tabo Extension.
Mula po sa Samang Iskan.
Buong puso at malugod na bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo ng
Happy Birthday po!